So, good morning mga par. Ah, ah, good morning sa inyo. So, papasok na naman kami sa work mga par. Ah, medyo hindi tayo nakapag-vlog-vlog mga par kasi kagagaling lang natin ah, ah, gumaling sa lagnat mga par. So, nilagnat tayo kahapon. O, nung Martes ng kuan, madaling araw, ah, sobrang lamig. So, sa Bisaya, tinakigan tayo. Kaya sa Miyerkules hindi tayo nakapasok. Kaya hindi na tayo, ang balak ko sana mag live live sana sa kuan, mag live sa trabaho ko, kaso lang diyan sa ah, site dun sa loob, ah, walang signal mga par. Tayo makatuloy-tuloy sa kuan natin mga par sa ah, watch hour natin sa YouTube. So ang balak ko sana mga par, ah, mag live live sa trabaho, kaso lang walang signal. Mahirap yung watch hour natin pababa kasi hindi tayo makapag-vlog. Okay lang yung kung magkuan lang, mag live kasi paano may manood, pangdagdag sa watch hour. Eh kaso naiwan pa yung naiwan pa yung tripod natin sa bus, kaya hindi tayo makapag kuan vlog. Siguro order naman tayo niya mga par. So, may sipon pa rin tayo. Ubos sipon. Be safe mga par, be safe.